Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 18, 2025. Ngayon, sa ika-18 ng Abril, tinatawag ka ng universo upang muling balikan ang kaibuturan ng iyong damdamin at pagnanasa sa buhay, mahal kong Virgo. May isang banayad at mapagpakumbabang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon, na tila sinasabi sa iyong yakapin ang pag-asa at pagnilayan ang lalim ng iyong emosyon, sapagkat sa bawat pintig ng puso, may kasamang epekto ito sa bawat kilos, pasya, at direksyong tinatahak mo. Ikaw, na likas na mapagmasid at analitiko, ay pinapaalalahanan ngayon na minsan ay hindi sapat ang lohika, kailangan ding buksan ang damdamin upang tunay na madama ang kasalukuyang sandali. Habang tahimik na gumugulong ang araw, maaaring mapansin mong mas tahimik ka kaysa karaniwan, na para bang may humihila sa iyo upang maging mas maingat, mas mapagpakumbaba, at mas introspektibo. Hindi ito kahinaan, bagkus ito ay isang pagpapahiwatig na nararapat mo ring kilalanin ang iyong mga damdamin. Sa gitna ng lahat ng iyong pagsusumikap at pagpapaunlad sa sarili, mahalaga rin na alalahanin ang puso, ang tahanan ng iyong tunay na intensyon. Habang patuloy mong nilalakbay ang mga hamon ng araw na ito, magkaroon ka ng sandali upang kilalanin ang anumang pagkabigo o inis na maaaring lumitaw. Ang pagkabigo, bagamat natural na bahagi ng buhay, ay may kapangyarihang bumalot sa iyong pag-isip at hadlangan ang iyong kakayahang gumawa ng malinaw na desisyon. Subalit tandaan mo, bawat saglit ay panibagong simula. Huwag mong hayaang ang pansamantalang emosyon ay makasira ng matagal mong binuo. Sa halip, gamitin ang inspirasyong dala ng araw na ito upang isabuhay ang pagiging mahinahon, mapagpatawad, at mapanlikha. Ang iyong kalusugan ang siyang itinataas ng araw na ito bilang pangunahing tema. Isang mahalagang paalala ito na ang iyong katawan ay hindi lamang isang sisidlan ng iyong kaalaman at mga ideya, kundi isa ring banal na sasakyang nararapat alagaan at mahalin. Bigyang pansin ang mga pangangailangan ng iyong katawan. Marahil ay panahong maglakad sa paligid upang damhin ang hangin ng kalikasan, o kaya'y maghanda ng masustansyang pagkain na hindi lang nagpapalusog sa katawan kundi nagpapaginhawa rin sa damdamin. Sa simpleng pag-aalaga sa iyong sarili, pinapalakas mo rin ang iyong kakayahang tumulong sa iba. Higit sa lahat, ang araw na ito ay nagtuturo ng kahalagahan ng ugnayan, hindi lamang sa pisikal na paraan, kundi pati sa emosyonal at espiritual na antas. Sa kabila ng iyong katahimikan at mapanuring isipan, mayroon kang tahimik na lakas na makakapagbigay inspirasyon sa mga taong nangangailangan ng gabay.
Sa pagbabahagi mo ng iyong karunungan at kabutihang loob, hindi mo lamang pinapalakas ang sarili mong espiritu, kundi tumutulong ka ring magbigay liwanag sa landas ng iba. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, ang iyong presensya at ang iyong taos-pusong pag-unawa ay sapat upang maging kanlungan ng iba. Sa aspeto ng iyong kabuhayan, maaaring may mga bagay kang nais tuklasin o pagbutihin. Huwag kang matakot sa pagbabago. Bagkus, yakapin mo ito bilang isang biyaya na magdadala sa iyo sa panibagong yugto ng paglago. Kung may proyekto kang isinantabi, ito na ang tamang panahon upang muling buhayin muli ito. Ang iyong disiplina at determinasyon ay mga katangiang hahawak sa iyo upang matupad ang anumang mithiin mo sa buhay. Maswerte kang kulay ngayon ang asul na bughaw, kulay ng kapayapaan at kaliwanagan. Nagtuturo ito sa iyo na sa katahimikan, naroroon ang pinakamalinaw na sagot. Ang iyong maswerteng numero ngayon ay 24 at 37. Magandang gamitin ang mga bilang na ito sa pagpili, pagbabalangkas, o kahit sa simpleng pagsasabay ng mga gawain. Ang maswerte mong gawain ay ang paggawa ng listahan ng iyong mga pangarap at layunin sa buhay, isang masinsinang plano na magsisilbing gabay sa mga susunod na hakbang mo. Bilang panghuling paalala, huwag mong ipagkait sa sarili ang karapatang maging masaya, mapagmalasakit, at puno ng pag-asa. Lahat tayo ay dumaraan sa panahong tila hindi malinaw ang landas, ngunit ikaw, Virgo, ay may likas na kakayahang maghanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sulok. Gamitin mo ang araw na ito bilang sandali ng tahimik na pagbabalik loob sa sarili, ang pagharap sa salamin at ang pagkilala sa iyong kabuuan. Sa paggawa nito, matatagpuan mo ang tunay na lakas na hindi mula sa mundo kundi mula sa loob mo mismo. Ang araw na ito ay hindi lamang simpleng pahina sa kalendaryo, ito ay isang paanyaya upang buksan ang iyong puso, pakinggan ang iyong isipan, at itanim ang mga buto ng pag-asa sa iyong kinabukasan. Huwag mong sayangin ang pagkakataong maging bukas sa pag-unlad, sa pakikipag-ugnayan, at sa kapayapaang dulot ng pagiging totoo sa sarili. Magtiwala ka na sa bawat hakbang na ginagawa mo, kahit ito'y tila maliit o tahimik, ay may dala itong malaking pagbabago sa iyong mundo. Kaya't sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang katahimikan bilang iyong kaibigan. Hayaan mong ang bawat paghinga ay magsilbing paalala na narito ka, buhay, at may kakayahang magmahal, magturo, at magbagong buhay. Ang araw na ito ay sayo. Yakapin mo ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.